Ini sumber mana pipa ini? Mana kitumah grus? Ini. Oh. Ini cuma biget tuh. Katakin. Tuh. Dingin enggak nanti? Iya nah. Dingin na. enggak nanti musku triling Drilling kayo mga kagurus. Ito ra. Pastilan. Oh, nangos mo mga kagurus. Dali ah. Oh, sigpo. <laughs> Ayan. Sige <laughs> lord. Sigpo eh. <laughs> Oke. <Okay>. grabe <laughs> Ya, pulang-pulang. Okay, isa. Okay. Sinuksuhon na rin. Okay. At pain namin mo, Yan, pamain namin. O. Dikya po yan. Espesyal pala yung dikya na yun, Gurus. Espesyal din na isda. <laughs> Espesyal na isda. Espesyal na di. dikya. Yan. Yan. <laughs> Ganyan po maglagay pa nga yung pangain, magurso. Special na liki ayan. Dito sa, sa, li, sa likod. oh, dyan. Tapos, ganyan. Hmm. bagian, dyan. Tapos, ayan. Ito, pagkita ng bago. Para na para <laughs> na ma, maging mag brand nyo. <laughs> mag magandang tingnan sa mga bilason. Tuh, bilason no? yung bilasod magulos yun po special yan mamahaling isda lahat po na, ay pwedeng kumain yan walang ba, walang bawal bawal yan yan ang pinakamagandang isda yung bilason magulos si okay. lahat yan pwede kumain yan papalitan hindi mo na tulog na babalik babalik ng mga gurus okay okay at ako man mga gurus ay nakita ko na itong to gumawa ng hindi naman ako gumawa ng mga gurus <laughs> kaya marilyo pa rin kaya <laughs> no kaya gubot-gubot ako ang taga mga kagurus ano na

<laughs> mga kagurus <laughs> mga kagurus no kalalagay lang mga kagurus pero dawi agad tapos nahihirapan mo yung sama ko <laughs> may daw ah, tingnan natin Ayun. yan mga kagurus malaki malaki siguro po o yun mga hmm. kagurus yan na. Yan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ang laki ng mga gurus. Wow. Super. Okay. Super. Super duper. Okay hey, mga gurus. Ayan. Ay. <laughs> Super duper yan mga gurus. Apat na. na. So ako mga gurus. Ay mag... Mag ano na ako dito. Mag na ako dito maggawa na ako ng magpain ako kay okay na <laughs> ganun ka laki no But, yan ganyan po magpain mo mag kurus no kita nyo naman yan yan pasok ang tawag sa amin yung mga kurus ay bubog Tagalog dikya Mal maliliit na dikya napakadami dumagsa dito sa amin sa dagat namin okay. yan po biglang dumagsa <laughs> malaki masyado eh o, so yun mga no yun lang muna dahil mag Naglalagay din ako ng akin. Main. o <laughs> oh, ayan, mo sa ipapakita ko muna gusto. Oh. No? Ganyan talaga ang lagay Oh, ayan. Oh, Kita niyo naman yung mga huli mga cruise. Malalaki po. mukas <laughs> pa kami ng umaga ito uwi mga gurus <laughs> <na kami> <laughs> <laughs> May balak mga kami mga na dalawang araw kami hindi uwi <laughs> kasi wala na kami baon kanin <laughs> ayun so okay Maraming salamat sa patuloy ng panood mga kagurus. Kasi yun pa lang, pa, umpisa pa lang ito sa aming uh, night fishing mga gurus. No? Sana supportahan nyo po ang aming channel mga kuros, YouTube channel oh. Kuya Marvin TV. O oh, yung FB page namin, Marvin Ijong. Pag-support nyo po mga kagurus uh, at marami kami mga adventure, fishing adventure na ipapakita sa inyo. Yan oh. Uh, talagang marami kayong matutunan dito sa channel namin mga kagurus <laughs> okay. <laughs> yan ito yung dikya dikya papain bumaba. Sa isang taon is kay, isang bisis lang, isang bisis lang. Yan maguros. Oh, yan maguros no. Sa isang bisis lang ito magpakita. Sa isang taon isang bisis lang ipapakita yung, yung ganyan kalilit dikya. dikya. Kaya kami dito mga mantaragat ay tuong tuwa po. Oo, para makauwi kami ng Para hitung isda. Oh, special na isda Yang mga kagurus. Tapos ato, ano? Hmm. Uh. <coughs> para isda saya magubot. <laughs> <coughs> <coughs> magubot. Oke. Oke, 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 at aku naman dito, di pa, aku na bisa <tuk> <tuk> Gubut-gubut tau nih gebut mau lagi oke okay. mau <tuk>